Hello sa inyong lahat! Ako si Nora, fifty-five taong gulang at nagtatrabaho sa bangko. Dahil sa kalikasan ng aking trabaho, na kailangan ng mahabang oras ng pag-upo at kakaunting kilos, nagkaroon ako ng pananakit sa tuhod na madalas nagdudulot ng kirot. Lalo na sa bahagi ng tuhod. Ang sakit ay nagbibigay ng maraming kahirapan sa aking pang-araw-araw na gawain. Sa tuwing tatayo, uupo ako, sobrang kirot nararamdaman ko. Sa simula, inakala ko na ito ay normal dahil sa edad. Kaya hindi ko pinansin at bumili na lang ng pain reliever. Pagkatapos uminom ng gamot, kumiginhawa ito ng isa o dalawang araw. Pero bumabalik din ang sakit at paminsan, mas matindi pa. Ngunit sa nakaraang taon, halos hindi na nawala ang pananakit ng buto ko. Umaga't gabi, sobrang nakakainis at nakakabahala. Tuwing nasa trabaho, nakaupo ako ng halos walong oras o higit pa. At tuwing tatayo, parang hindi ko na kaya ang bigat ng aking binti. Kailangan ko pang maghanap ng mahahawakan o sumandal. At minsan kailangan kong maupo ulit para imasahe ang binti ko upang mabawasan ang kirot. Isang araw, may isang kaibigan ako nagrekomenda ng OVISURE Gold sa akin. Sa simula, hindi ako masyado nagtitiwala dahil marami na akong nasubukang produkto na hindi naman epektibo. Pero sinabi ng kaibigan ko na ang produktong ito ay aprobado ng F D A ng Pilipinas. At inirekomenda na rin ng maraming eksperto at doktor ang produktong ito ay nagbibigay ng kompletong nutrisyon para sa mga may problema sa buto, kasukasuan. Bukod dito, gawa ito sa one hundred percent plant-based protein mula sa mga buto, kaya mabuti ito hindi lang para sa mga kasukasuan, kundi para na rin sa kalusugan sa kabuuan. Nang tumawag ako para magtanong, sinabi ng mga tagapayo na ang ganitong sakit ay hindi madaling mawala at kailangan ng sapat na nutrisyon upang mabawasan ang mga sintomas, ang paggamit ng gatas tulad ng OVISURE Gold ay kailangan regular at pangmatagalan upang masipsip ng katawan ang mga nutrients, hindi tulad ng mabilisang pain relief mula sa gamot. Naalala ko na pareho ito sa payo ng doktor dati, kaya lalo akong naniwala. Napakamaasikaso ng mga tagapayo ng produkto at libre pa ang tawag. Nataon din na may promo sila noong bumili ako. Bumili ako ng combo na five lata.
Nakatanggap pa ng dalawang libreng lata. Sobrang sulit. At nakatipid ako, kaya may dagdag pa akong supply. Pagkatapos maubos ang dalawang lata, mas naging magaan ang pakiramdam ko sa trabaho. Nakakalakad na ako ng mas maayos at hindi na sumasakit ang mga paa at kasukasuan tulad ng dati. Minsan, isang linggo ang lumilipas nang walang pananakit. Dahil sa magandang resulta, itinuloy ko ang pag-inom ng dalawang baso araw-araw. Pagkalipas ng dalawang buwan, napansin kong sobra laki ng naibalik na lakas ng aking mga kasukasuan, lalo na sa tuhod at binti. Hindi na ako nakakaramdam ng kirot. Kapag tumatayo, umuupo, kahit matagal akong nakaupo, hindi na sumasakit ang aking kasukasuan. Ngayon, walang kirot sa tuhod o pamamaga tulad ng dati. Madali na rin akong makababa at makaakyat ng hagdan nang hindi kailangang humawak sa railing tulad noon. Tuwing gabi, hindi na ako nagigising dahil sa pananakit ng binti. Dire-diretso na ang tulog ko hanggang umaga. Dahil sa magandang epekto, nirekomenda ko ang OVISURE Gold sa mga kasamahan ko sa opisina. At ngayon, halos lahat sila ay gumagamit din ito. Sa edad natin, mahalaga ang malusog na buto, kasukasuan, at ang mabuhay ng masaya at komportable ay napakahalaga. Kaya para sa mga may problema sa buto, kasukasuan, subukan na ang OVISURE Gold. Sigurado, regular akong umiinom nito araw-araw at ngayon, wala nang kasukasuang masakit. Malusog at masigla ako. Tingnan niyo ako. Kitang-kita niyo naman resulta, di ba?